Ma'am, nakibiyahe ka ba?
Ano problema?
Punta sa Sampaloc si ma'am.
Sampaloc?
Oo.
Anong, ano nangyari? Bakit di mo ihatid?
Umano yung gulong, di na kaya hanginan eh.
Flat yung gulong mo?
Biyak, nabiyak.
Ah, nasiraan ka. Kaya di mo mahatid. Ano oras pasok mo, ma'am?
Ay, nine po ba?
Nine? Oh, malilate ka na. Oh, sige, ma'am, oh.
Ayun, sorry. Pasensya na ma'am, hindi ko kaya. Laki ng butas, di kinaya ng sealant eh.
Ah, may sealant ka.
Mayroon.
Pero hindi pa rin tumalab.
Laki ng butas, parang nabiyak. Kuya, pwede po pala.
Anong ilalagay ko sa Google Map, ma'am?
Ano po, ah, Navarra Street po, Dapitan.
Navarra?
Opo. Street, Dapitan.
Tama ba? Sa,
Sa may U S T po banda.
ah, sa may gilid ng U S. Ah, sa likod ng U S T.
Apo.
Okay. Nagbayad ka na kay Joyride?
Ah, okay lang po.
Ma'am, okay lang.
Ha?
Di na, di na.
Hindi, sige, ah, sagot ko na. Ibigay mo sa kanya, sa kanya ka magbayad. Ako na bahala. Ano ba payment mo?
GCash po eh.
GCash? Ano, GCash mo, sir? Sagot na kita.
Sure ka ba po?
May, may pa, kailangan mo ng pampa, pambili ng bagong gulong, sir.
<laughs>
Salamat, salamat.
Wait lang.
Eto, magkano yung fare niya sa app mo?
two eleven lang ata yun.
two hundred eleven? O yun, idagdag mo pambiling gulong.
Salamat, salamat. Salamat, ma'am.
Sige, sige. Ako na maghahatid ng pasahero mo.
Okay. Ay, yung, yung pinantext ko na lang, ma'am, para makalis na rin kayo. Baka malit ka eh.
Ah, sige po.
Ah, mamaya, mamaya na lang.
Oo.
Thank you po.
Hintayin mo na lang ha. Ihatid ko muna siya.
Sige, ma'am. Thank you, thank you.
Ingat po.
Ingat, ma'am. Ingat. Thank you.
Saan kayo banda nasiraan, ma'am?
Dito lang po nung magpapagas na po siya.
Ah, pag, pagpagas niya sa, ano, Petron.
Opo, tsaka niya lang po napansin.
Wala kang mabook na bago, ma'am?
Wala din po eh.
An
Actually, ang tagal ko rin po siyang nabook.
Ibig sabihin, nag-try ka uli mag-book ng bago?
Opo, pinatry niya po.
Kaso, ano nang, wala nag-a-accept?
Wala din pong Opo.
Ah, huwag kang mag-alala, ma'am. Tapos na problema mo. Saan mabilis na rota mo, ma'am? Saan mabilis na daan mo?
Um,
Pag pumupunta kang U S T?
sa may San Juan po eh, pero parang, opo, parang, opo.
San Juan? Ah, sa may Green Hills, San Juan? Okay, sige.